Pambihirang patis naman, dala-dalawa pa 'tong remote na 'to. Sabay pa talaga. Sabay pa talagang sumablay. Kaya naging problema nito, ay maayos na may baterya. Pagka talaga minamalas ka, eh, kung kailang marami akong oras ngayon para manood ng Netflix eh. Ay, andiyan pala kayo. Oh, eto, nasiraan na naman ako ng uh, remote, dala-dalawa. Oh. Ay nako, anak ng bakang dalaga, no. Eh pero ganun yata talaga buhay eh. No problem naman. Hindi ako nag-aalala kasi tingin ko yakang-yaka ko 'tong maayos mag-isa. <chuckles> Alam niyo kung bakit? Meron kasi kong uh, napanood na sa YouTube. Isa siya ngayong uh, YouTube sensation. Ah? Oo, oh, totoo. Maituturing mong YouTube sensation. Kagaya ko. <chuckles> Konting yabang. Mga ka-tune in, pera biro. Siya po yung tipong hindi nyo aakalain nasisikat sa YouTube. Hindi siya artista, hindi siya dancer, at hindi rin siya batang pabibo. Pero ang masisiguro ko sa inyo, makukyutan din kayo sa kanya dahil siya na may tunay na bibo at marami kayong matututunan sa kanya. Eh wag na po nating pahabain pa. Pasalubungan natin ng masigabong palakpakan. Ganjararan, walang iba kundi si Lolo Smart. Lolo Smart, take it away! Interviewhan na to.
Ngayon po, kakaiba ang ating tatalakayin. Simpleng-simple lang ang paggawa o ang pagbuo ng isang extension cord. Microwave oven. Nagpa-power. Umiilaw yan. Magagamit natin to mapag-i-start. Kaya lang ho, isang mug na may tubig, nilagay ko doon, in one minute, ayaw hong uminit. Now, ayaw umandar, kaya titestingin natin. Ano po? Gagamitan ho natin siya ng tester. Dahil sa hindi siya grabe ang sakit, umandar. May transistor radio na ako. Sige po.
Official Facebook page ng ninety-three point nine I F M Manila.
Hi, hello. Ito po si Lolo Smart. Ngayon po, sa video na to, eh, papakita natin kung ano ang nangyari sa interview ko dito sa Tune In kay Tunying. <laughs> Kaya, tapusin niyo itong video na to para makumpleto ninyo at matuwa kayo.
Hi! Hello! Ang tatalakayin po natin ngayon ay ito. Napakahina ho kasing umikot. Yung side na to, eh high voltage ho yan. Ma- yung pumasok ko na kuryente dito sa capacitor.
Siya ang sumisikat ngayon sa YouTube na si Lolo Smart. O di ba? Unang buka pa lang ng bibig, akmang-akma na ang bansag sa kanya. Eh sino ba mag-aakala na yung isang senior citizen na tulad niya eh magiging sikat na vlogger dahil sa kanyang karisma?
Um, pandemic days na wala, wala na kasi yung shop ko na kung saan kami tumatanggap ng repair. Pagkatapos eh, uh, siyempre alam mo, pag may shop, uh, maraming customers, may mga customers. Naalis yun twenty eighteen dahil sa uh, nagluluha na ako at pag tinitigan ko, ma- lumalabo na mata ko. So sabi ng mga anak ko, tsaka ni Missus, eh, wag na ako mag-shop. Tigilan ko na. Bakit ako nag-YouTube? Maraming nagsabi, maraming nagtulak.
Boredom.
Um, isa pa, talagang gusto ko kasing uh, mapakinabangan yung idea ko, yung mga natutunan ko in forty years in, sa, sa repair shop. Eh, ang problema, hindi ako makalabas, hindi ako makapagtayo ng shop. So, naiinip ako. So, kabubulong, kasasabi, kapupush ng mga kaibigan tsaka ibang mga kapitbahay, eh ayun, tinuluyan ko. twenty twenty, uh, October, nakalimutan ko na petsa, pero dun ako nag-upload ng una kong video.
First upload.
twenty twenty, October.
Andito po kami sa Burnham ngayon at naghihintay ng ukay-ukay.
That time, hindi ko alam kung ano yung gusto ng aking viewers. Kahit ano, niloload ko, ina-upload ko para makita ko kung alin yung gusto ng viewers. Eh nakita ko din. So, na-steady ako sa pagtuturo ng electronics. Yung, yung playlist ko na nasa channel, eh, home appliances repair ang siyang mas maraming nag-view. Napunta na ako talaga sa pagre-repair. Napunta na ako sa pagbabahagi ng mga basics ng electronics, uh, repair dito sa mga bahay. Hindi ho mahirap eh. Hindi po, hindi po yung ang dating eh, kailangan professional ka para mag, mag, para mag-gets mo yung sinasabi ko.
Ano ho? At ito naman yung speed.
Ayan, violet, red, tsaka yellow. Ayan, violet, red, tsaka yellow.
Ganun ang dating. At yun din ho ang dating doon sa mga, mga comments ng mga viewers sa ngayon na madaling intindihin, madaling sundan, at natutuwa naman po kami sa mga comments.
Paano nga ba siya naging si Lolo Smart na umaani ngayon ng mga views, likes, hearts, at mga heartwarming comments mula sa libo-libong netizens?
Itong aking mga apo nasiraan ng laruan. Bata eh. So, masisira. E di, Lolo, can you fix this? Sabi gano'n, ano? E di, kinuha ko. Ginawa ko. Nagawa ko, hangang-hanga. Siyempre, bata eh. Tapos, noon namang sumunod, ganun din, nagawa din. Hanggang sa sabi ng bunso, uh, oh, ang galing ni Lolo. I got me a smart Lolo. Ganyan, ano?
Hi! Hello! Ang ating po...
Paano naman kaya sinushoot ni Lolo ang kanyang mga video? Mukhang may pagkateki yung ating Lolo na talaga namang may pagkatotoy bibo.
Yung pong tripod, uh, spotlight na iisa-isang piraso, nakaready yun. Uh, ikakasa sa gilid ng maliit kong lamesang kulay itim, kakasa ko sa aking kanan, kakasa ko yung cellphone. Ang, ang camera ko kasi cellphone, yung uh, doon ko na lang, yun ang nagbibideo sa tabi ko, nakapokus sa akin, nakapokus, nakapokus doon sa ano, sa ano tawag nito, sa ginagawa. So ganun. Ako lang, uh, ako ang nagsi-set up, ako ang nagbi-video, ako ang nagte-technical, ako din ang audio testing, <laughs> at uh, uh, tawag nito, uh, lahat kung ano kailangan.
Edit, editing.
Madami talaga yung napabilib ni Lolo Smart sa kasalukuyan ang kanyang YouTube subscribers. one hundred seventy-six thousand lang naman. Yon! Mantakin niyo yun. At dahil dyan, nakatanggap na siya ng silver play button. Mainit-init pa. Walang binatbat ang mga lolo nyo, no?
This is very rewarding. Salamat sa mga subscribers at natanggap ko to ng dahil sa kanila. Eh, eto, masaya kami dahil dito.
Pero, sino ba si Lolo Smart sa totoong buhay? Ganon din ba siya ka-smart maging sa likod ng kamera o may pagka-shy type?
Uh, sixty-seven na po ako. Sa ngayon, itong taon na to, meron akong tatlong anak, mga pro na sila. Dati, eh, may repair shop ako for forty years. Doon ko nakuha yung technical know-how ko. Uh, mahilig ako sa photography. Uh, high school pa lang, eh, naregaluhan na ako ng tatay ko ng camera. Ayun. Uh,
Oh, ilan daw?
ah, ilan ang apo ko? Tatlo lang.
Dalawa.
Ay, <laughs> mali, mali.
Naku po, makakalimutin na rin pala si Lolo. <laughs> Kanina pa, nagdidikta na isasagot yung misis ni Lolo Smart sa background. Naririnig nyo rin siguro, ano? Hey, Lola, mabuti pa kaya eh sumali na rin kayo sa kwentuhan namin. Siya si Lola Marina. Siyempre, todo puri siya sa kanyang lovey dudes. Anong klaseng asawa po si Lolo Smart? At mukhang in love na in love pa rin kayo sa kanya.
Baka ako in love na in love sa kanya.
Paano niyo po i-describe si Lolo Smart bilang asawa, ama at lolo sa kanyang mga apo?
Okey naman, wala siyang bisyo. Ah, bilang lolo ah, spoiler siya. Pero hindi bilang tatay. <chuckles>
Ilang taon na po ba kayong mag-asawa?
thirty-eight years.
Hindi po ba nahirapan si Lolo nung ligawan kayo o marami po ba siyang mga karibal nung panahon na yon?
Hindi, hindi naman.
Hindi ako pinahirapan. Masyado.
Makwento siya, eh, 'di ba? Hindi ka mapapanisan ng laway sa kanya. At hindi ka rin aantukin sa biyahe. Kahit na long trip 'yan. Gano'n, gano'n siya. Jolly siya, jolly.
Sa kasikatang tinatamasa niya, ayaw solohin ni Lolo Smart yung karangalan. Eka nga, higit pa sa kasikatan, magandang daan ang YouTube para sa kagaya niyang may mga edad na. Oh really? Why do you say so, Lolo?
Ang YouTube, hindi problema edad eh. Sa lahat ng taong kahit senior ka na, po pwede. Kasi sa senior, meron kang alam na marahil eh, marami ang hindi nakakaalam. Kagaya ng Lolo Smart uh, na channel. Talaga naman pong dedicated kami na ako, ang inyong lingkod, na talagang lahat ng alam ko. Ang isipin nyo, pag nagbukas kayo ng, ng, ng YouTube, eh yung puntong paano ka makakatulong? Paano mo ibabahagi yung alam mo? Kaya hinihimok ko po, kahit yung kabataan, ano po, mga uh, professional dyan na meron time pa at gusto din naman talaga, kahit anong alam, i-YouTube nyo na for the sake of others na matututo, ma- mababahagi mo yung alam mo, at uh, nakakatuwa na makita, uy, nag-shop, nagkaroon ng shop yung si ganun, na o kaya naman nagtitinda ka, nag-open ng restaurant kasi ikaw ang inspiration. O, di ang galing.
Pambihira din talaga mga ka-tune in. Kakaiba itong kwento ng buhay ni Lolo Smart. Kung iisipin natin at pwede nating sabihin na para siyang late bloomer eh, no? Eh, senior citizen eh. Tila ngayon pala siya nag-uumpisa. Sabi nga sa English eh, it's never too late. Ano kaya, sa edad kong to, baka may pag-asa pa rin matupad yung pangarap kong makatuntong sa Hollywood eh. At maging uh, star na kagaya ni Will Smith. <laughs> O kaya eh, ni Chris Rock. Oh. Hindi, di bale na lang. Biro lang naman po yan, mga, mga ka-tune in. Sa ating uh, ka-tune in na si Lolo Smart. Lolo, maraming salamat po sa pagbabahagi po ninyo ng inyong nakaka-inspire na kwento at siyempre yung advocacy ninyo na magbahagi ng kaalaman sa marami po nating mga kababayan. Ang totoo po nun, kahit anong edad, lalaki o babae, kapag pinanood nyo si Lolo, talaga namang uh, matututo kayo. At uh, siyempre nga, yung pong inspirasyon na bigay niya sa atin. O kayo, baka naman na uh, panay lang nood nyo dyan, eh, meron pala kayong magagandang kwento, ha? Share nyo rin sa amin. Uh, i-type nyo sa ating comment section below o kaya mag-email na sa tune in kay tunying at gmail dot com. O, sa susunod ulit, ha? Kita-kits! Bye! Happy weekend! Woo!